Parang ang simple ng video na to, ng kuha na to. Kasi syempre sunset lang yan. Napadaan lang ako niyan. Nang mapatitig ako sa kanya, inorasan ko gaano katagal siya lulubog. Parang buhay ko lang. Nagpunta ako rito sa Saudi Arabia twenty fourteen. Punong-puno ng pangarap. Kasi syempre nandito yung asawa ko, magkasama kami. Magtutulungan kami, aasenso, ilang taon lang, uuwi na. Tapos magsisettle kami sa Pilipinas at nangakong wala na mag-a-abroad. Last na to. Pero kapag minamalas ka nga naman. At ako yun, minalas ako sa trabaho. Hindi ako makauwi. Bawal akong umuwi. Sarado ang pintuan sa akin para makauwi. Dahil nagkaroon ako ng problema sa aking trabaho. At kailangan kong matapos bayaran kung ano man yun bago ko papayagang umuwi. Ang dami kong hiningan ng tulong. Ahensya, ahensya ng Pilipinas, vlogger, mga politiko, wala. Wala akong na, wala akong natanggap. Kasi kaya ko raw yung sarili ko. Professional daw ako eh. Kaya ko. Sana nga kayanin ko. Unti-unti. Bawal sumuko. May anak ako, may pamilya ako, may asawa ako. Lalaban lang ako. Pero sana, huwag maging kapareho ng sunset na to. Huwag ako abutan dito ng paglubog ng buhay ko.